Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Nang muling napakita si Jesus sa mga alagad niya at nang makakain sila, tinanong ni Jesus si Simon Pedro, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako ng higit kaysa mga ito?" "Opo, Panginoon. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo," tugon niya. Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga batang tupa." Muli siyang tinanong ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Sumagot si Pedro, "Opo, Panginoon, nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Ani Jesus, "Pangalagaan mo ang aking mga tupa." Pangatlong ulit na tinanong siya ni Jesus, "Simon, anak ni Juan, iniibig mo ba ako?" Nalungkot si Pedro sapagkat makaitlo siyang tinanong, "Iniibig mo ba ako?" At sumagot siya, "Panginoon, nalalaman po ninyo ang lahat ng bagay. Nalalaman ninyong iniibig ko kayo." Sinabi sa kanya ni Jesus, "Pakanin mo ang aking mga tupa. Tandaan mo, noong kabataan mo pa, ikaw ang nagbibihis sa iyong sarili at lumalakad ka kung saan mo ibig. Ngunit pagtanda mo, iuunat mo ang iyong mga kamay at iba ang magbibihis sa iyo at dadalhin ka kung saan hindi mo ibig." Sinabi niya ito upang ipakilala kung paano mamamatay si Pedro at sa gayoy mapararangalan niya ang Diyos. Pagkatapos, sinabi sa kanya ni Jesus, "Sumunod ka sa akin." Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay Biyernes sa ika-7 linggo ng Pasko ng Pagkabuhay at sa atin pong Ebanghelyo ay binabalikan natin ang isa sa mga tagpo kung saan pagkatapos na si Kristo ay muling mabuhay, siya ay nagpakita at patuloy na nagbibigay ng mensahe sa kanyang mga alagad bago siya lubusan na umakyat sa langit. At ngayon, tayo ay naghahanda naman sa pagbaba ng Espiritu Santo sa mga alagad. At dito, mahalagang bagay, no? Kung babalikan lang natin ng konti, nagkaroon ng hindi magandang karanasan sina Pedro dahil nung mga panahon na kailangan ni Jesus ng kaibigan, sila ay nagsitakas, sila ay nagsipagtago. Si Jesus na unang nagmahal sa kanyang mga piniling alagad. At dito ngayon ay tinatanong ulit ni Jesus si Simon Pedro, iniibig mo ba ako? Yung unang nagmahal na nasaktan, ngayon ay muling nagtatanong, iniibig mo ba ako? Nakukuha niyo po ba yung flow? Yung unang nagmahal, nasaktan, at ngayon ay nagtatanong ulit, iniibig mo ba ako? Maganda po, no, na mas maintindihan natin. Kanina tinitingnan ko kayo at pinagmamasdan ko kayo. Tumanda na ba tayo sa atin pong pananaw? Nagmature na ba tayo sa ating pagkaunawa tungkol sa pag-ibig? O para pa rin tayo mga high school ang pagkaintindi sa pag-ibig? Madalas kong sinasabi, kaya nga dito tanong eh, may tanong. Hindi naman niya sinabi na, Pedro, nararamdaman mo bang mahal mo ako? Kasi nga hindi ito nakadepende sa pandama ang pagmamahal. Tigilan niyo yung ganyan, no? Tumitibok ang puso ko, no? Magpa-check up ka kung tumitibok ang puso mo. Pero hindi yan yung, ay, tumitibok ang puso ko, mahal ko siya. Hindi yan. Kaya nga dito, gagamit tayo. Kaya ko ba itong mahalin? Kaya ko bang magmahal? Babalik ko ulit. Ang unang nagmahal, alam niya ang kanyang gagawing desisyon. Mamahalin ko ito.
Minahal niya lang naman, pero nasaktan siya. Pero nagdesisyon pa rin, mamahalin ko pa rin ito. Kasi sa pagmamahal, package deal yan. Maganda at pangit. May magagawa sa iyong magpapasaya, may magagawa din sa iyong magpapalungkot. Ganun ang pagmamahal. Kaya nga naintindihan na ba natin? Kaya nga sabi, di ba? O sige, sumagot naman si Pedro, opo, madali lang naman eh. Madaling magsabi ng I love you, Lord. Pero yung kaakibat na responsibilidad ng taong nagmamahal, naiintindihan ba ito? Kasi sa panahon ngayon, di ba? Ang dali-dali lang. Pag sinabing I love you, okay na tayo ha. Pero hindi iniisip na, paano ba? May pambayad ba tayo ng bahay? Kaya ba kitang itira sa isang magandang bahay? Kaya ba kitang pakainin? Kaya ko bang mag-provide sa iyo? Yun ang pagmamahal. Eh, hindi lang pagmamahal salita, kundi papatunayan mo sa gawa. Kaya lang pagdating sa, ay hindi, niloko mo ko, sinaktan mo ko, tapos na tayo. Di ba ganun ang nangyayari? Kaya nga ang dali-dali. No? Ngayon, lablaban ng lablaban, bukas, hindi na. Ayoko na sa'yo. Ang pag-ibig ay hindi lang salita. Kailangan ipinapakita sa gawa. Kaya marami ang nadidisappoint, lalo sa inyo, lalo sa mga mag-asawa, mga magjowa, nadidisappoint. Kasi hinahanap, gustong makita sa gawa. Kasi puro lang ngaw-ngaw, miyaw-miyaw ng miyaw-miyaw. Hindi pwedeng salita lang. Patunayan mo. Ipakita mo din sa gawa. Paparinig mo, pero ipapakita mo din sa gawa. At sila Pedro at ang iba pang mga alagad, matapos silang maintindihan ang tunay na kahulugan ng pagmamahal, kaya nga kahit sila ay usigin, patayin, nanatili na silang nagmamahal kay Jesus. Napakahirap ng kanilang pinagdaanan, pero nagdidesisyon din at nagdesisyon silang manatili sa pagmamahal ni Kristo. Sana ganun din tayo, no? Tumanda na tayo, baka nga iba sa inyo ang dala-dala pa rin yung sakit ng dinulot ng taong minahal mo.
Kaya hanggang nagdadrama pa rin, di ba, no? So, kung nandoon ka pa rin sa stage na yan, dahil pinalitan ka, iniwan ka ng minamahal mo, ay baka hindi mo pa talaga tunay na nauunawaan ang salitang mahal mo ba ako? Amen?